Ang inyong mga kembot-kembot dyan. Iyan na nga. Alright. Okay, at the count of three. One, two, three. Lipat! Ah! Ayan. Oy, ang gagaling naman talaga. Oh. Okay, ngayon po, dahil kayo magkakaharap, tig-iisang hakbang paatras. Yan. Tig-iisang hakbang paatras. Nanay Piling, atras konti. Yan. Tita, dito ka, dito. Yan. Alright. And ready na? Ready na. Okay. And one, two, three, lipat! Ay, ayan. Opa. Talaga naman. Maganda nga, maganda nga ito. O, sige. Okay. Atras ulit ang tig-iisang hakbang. Atras. Atras. Yan. Okay. Malalakas ba itong ating mga youth na ito, ano? Kabiruin mo yun? Kabilis lumipat. Para sa 1,000 piso, lipat! Ah! <laughs> Ay, tagagim, tagagim. Tagagim, nasaan? Nasaan?
Kaya ho ang una kong tanong ay kung kayo may pamalit.
Kaya pala si Ate Faye, nakasombrero. <laughs> Tsaka si Ate Uya, nakasombrero.
Si Tita Benny din, naka-sombrero din.
Yan, habang naghihintay po, sa bawat grupo po, announcement, i-ready na po ang inyong mga yel. Mag-ready na po ng inyong mga yel sa bawat grupo para i-present nyo maya-maya ng kaunti pagkatapos ng palarong ito. Okay. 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 Huwag niyo <laughs> Okay. Handa na po ba? Alright. O, sayaw, sayaw konti. Sayaw, sayaw. Alright. O, tugtog tayo dyan. O, yun. Amen. Okay. One, two, three. Wala pa. Wala pa. <laughs> Bakit? May sinabi ba akong lipat? <laughs> Sabi ko wala pa. <laughs> Ulit, ulit. <laughs> Okay. O, tugtog ulit. Sayaw ulit, sayaw. And one, two. Wala pa. <laughs> Wala kasing tugtog. Ala, ayaw ko na. Yung ganito. Kapag tumigil ang tugtog, lipat kayo, ha? Lipat. Kapag tumigil ang tugtog, lipat. Okay, kembot, kembot. Yeah! Alright.
Kapag tumigil ang tugtog, lipat. Ay, ang galing nila. Hindi natutumba talaga ang poste. O, layo-layo pa, layo-layo. Huwag niyo nang igiban. Okay na yan. Okay, layo-layo pa, konti pa. Konti pa. Okay, tugtog. Pag tumigil ang tugtog, lilipat. Abay, talagang kagagaling. <laughs> Kagagaling talaga. O sige, layo-layo pa. Tig-iisang hakbang paatras. Nakahakbang na. Isa pang hakbang ulit paatras. Ayan. <laughs> Okay. Sige, sige. Pag kayo nanalo lahat dyan, ibig sabihin lahat kayo panalo. Di ba? Totoo yun. Totoo yun. Okay, music please! Okay, tayo niyo, tayo, tayo ang inyong poste. Yan! Lipat! Wow! Kagaling talaga! Oh, last one daw. Ibig sabihin, lahat kayo panalo. Tugtog ulit! Music! Music! Ah! Sayaw, sayaw. Wala pa, hindi pa natigil. Ulit, ulit, ulit. Okay. Yan! Yan na nga! Yan, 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 yan! May isang natumba. <laughs> Okay, dahil kayo po ay lahat ay magagaling, baka kayo madapa pa din, kasalanan pa ng Ate Belia. Okay, lahat po kayo panalo. <laughs> Congratulations po! Kagagaling!